Hello, hi guys. Yan ngayon ay dini kami sa gubat, no? Ayan. Ayan, oh. Ayan. Mangunguha kami ngayon ng tawag dito, buho. Gagawing panungkit sa niyog. Ayan, kasama ko ang aking biyanan. Ayan. Medyo matarik ang daan. Nakarating din sa buhuan. Ayan oh, ito yung mga buho oh. Kukuha kami ng pangsungkit sa niyog. Ano. Oh. Ayan. Bago makapunta, bangas-bangas na. Oh. Yung maliliit na buho kukunin namin. Ano? Ito, buho. Mga tuyo kukunin, tuyo. Ay, hirap ng daan.
Ah.
Hirap ng daan. Para tayo dining ano eh. Manggugubat. Oh. Yeah. Sa kagubatan.
Kahanap kami ng ginto. Hahanap kami ng ginto. Baka sakali yumaman. Kahit hindi na umabot sa amin ang ayuda. <laughs> Ah, malapit ang buho. Oh, ah. Malapit-lapit na ang buho. Ah, mamaya dito tayo dadaan ah. Dito. Oo, at malapit eh. Malayo kasi pag ikot pa tayo eh.